Yan mga kahangin. Meron naman tayong pupuntahan. Panibagong mission. Ayan, dito tayo sa Barangay Lara. Ayan o. So dito tayo ngayon nag ano. Ito yung target natin ngayon. Target lock. Ayan o. Yun. Target lock ni Idolino. <clears throat> Hmm. Astig ah. Hmm? Unsa may tanan ninyo na mga idol? Kinsa maiya ka na mga idol? <laughs> Kinsa mga artista ang iyang mga ka-lookalike? Yeah, ka-lookalike ba ni Jericho Rosales? Kasi may kainan daw siya sa S M, si, ang pangalan Kuya G. Ayan mga idol. Banat agad si Idolino.
Dami!
Ang dami mga idol. Oh. Dami daw. Oh. Dami mga soldier mga idol. Yun. So abangan natin kung paano. Kung paano niya makuha yung queen.
Ray! Ray! Ray!
Hmm. Ano yan?
Ano yun? Ano?
Ano yan?
Parang may namitik mga idol.
Na, delikado yan. May namitig daw mga idol. Hmm, tapon.
Hindi tayo susuko mga lods. Kailangan pa ibagin.
Ayun, malapit na yan. Ay, ayun na. Yan na, idol Lino. Ingatan mo na yan. Yan, kalkal. Kalkal. Kabkabin mo. Pag may mga ganyan mga idol na parang malambot-lambot na sign na yan mga idol. Yan na yung sign. Yan. Yan. Yan na yung nagpapaikot mga uh, yung ilalim yan idol Lino yan. <clears throat> Yan. Ang galing talaga ni Idol Lino.
Ano yung parang umiiyak?
Manok yun.
Manok?
Hmm.
Ba't ganun?
Umuulan kasi. Uy, huwag mo isama yun, idol. Baka yun yun. Ay, durog. Ah, hindi makuha buo mga idol. Opya. Makikita na lang natin kung ano talaga. Bagag. Wala. Naiwan, naiwan. <clears throat> Ugoy. Ayan yun. Yan yun mga idol, oh. Ayan. Uy. Mga <laughs> tricycle mga idol dumadaan dito. Mga motor. Ayan. <laughs> Nakatingin. Tumitingin sa atin.
Highway pa ng highway.
Ha?
Highway.
<clears throat> Mga idol, dito tayo. Hmm. Ah. Yan. Ayun. Buong buo yan, Idol Lino, ah. Buong buong
Oh! Okay mga idol.
parang ayan na yata yung mga gold bar na ano nakabaon.
Saba. Aray.
Ayun lang. Ayun, basag, basag. Matik na yan.
Hindi talaga mabuo.
Mm. Bong, naiwan. Ayan oh. Naiwan siya dun.
Aray.
Naiwan.
Ayan, yan, yan, yan. Ayun oh. Ay, pisa na naman.
Pisa na naman mga kanay oh. Ayan oh.
Ayan mga idol ah.
Nangagat. Ayun yung king oh. Kuya. Katabi.
Mahirap talaga mag hukay na nalaglag.
Wala.
Hirap talaga
Niyuyugyog. Niyugyog niya kasi. Ayan.
Hirap maghukay mga idol pag ano.
Ayan ngayon yung queen na huli natin.
Sobrang lambot.
So yun lang mga kanay.
Hindi mabuo.
So Idol Lino, ano masasabi mo sa lahat ng mga viewers natin?
Shoutout sa inyo lahat mga idol at lalo na sa, sa nagsishare. Maraming salamat sa inyo.